Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Pa' mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son.
Ano kaya natin sasabihin sa kanila ang nangyayari sa quarry?
Sigurado mapapahiya yun ng mga kumpanyero niya.
Oo nga, yari tayo. Andun pa naman sila Senior Honor at sila Senior Kilat. Nagtatrabaho sa quarry ni Don Regala.
Sa kanya.
Sabing mahalagang bagay.
Umakyat na lang po kayo doon, andun po si Don Regala.
Ikaw na magsabi.
Ikaw na.
Di, ikaw na.
Ikaw na.
Kayo na.
Ako ng aking huling duelo. Magkasabay na bumagsak ang barya at ang kanyang katawan sa lupa. Ito ang aking ginawa upang mapabagsak ang ating kasanggali. Tumalikod ako ng ganito. Sabay buno! <laughs>
Pwede na sa baguhan.
Masyado ang mapagbiro, Senyor Kilat.
Duelo ba kamo?
Pala, Don Regala.
Don Regala!
Kung duelo lang ang pag-uusapan, kung pagsasama-samahin ang lahat ng tao sa barangay na ito, ay kulang pa kung bibilangin ang aking mga napatay. <laughs> Magbilang tayo ng pera.
Marami sa bodega.
Magandang umaga po, Don Regala.
Ang ginagawa ng mga hampas lupang ito,
Nahihirapan po ako magtrabaho sa quarry.
hindi maaari. Sa katulad mong hampas lupa!
Ngunit, pero,
Por favor!
Balik sa trabaho! Balik sa trabaho!
Jocelyn, Jocelyn! Teka.
Ano po yun?
Nauhaw ka ba? Opo. Ito si...
Pahinga muna tayo. Puro ka pahinga. Nalaman to ni Don Del...
Putay na! Kaya naman pala humihina ang quarry. Puro pahinga ang ginagawa ng mga hampas lupa.
Sayang ang sweldo.
Kailangang malaman ni Don Regala.
Tara na.
Don Regala!
Bakit?
Walang ya!
Bakit?
Walang ya!
Ano nangyari?
Baka gusto mong bisitahin ang iyong mga alipin. Parang naglilimlim ng mga itlog sa sobrang pahinga.
Walang ya! Que horror! Puntahan natin sa quarry.
Halika na!
Hoy! Mga hampas lupa!
Pogi, takbo na!
Ano ka dito?
Cut, cut.
Pogi, alam ko ang iyong paghihirap.
Paano ko malalaman kung diwata ka?
Tignan mo lang to.
Ha? Nawala?
Naniniwala ka na?
Oo, naniniwala na ako.
Teka, meron ako ibibigay sa'yo. Ito, ibibigay ko to sa'yo. Ito ang magbibigay lakas upang matalo mo ang iyong mga kalaban.
Salamat.
Haha! Bumalik ang hampas lupa!
Para gumanti.
Handa ka ngayon! Talikod.
Yes! Yes!